Matapos ang inisyal na investigasyon na sinagawa ng MMDA na isinamiti naman sa Malabon LGUs, ito ay kaugnay sa pagkakasira ng navigation gate sa pagitan ng Malabon at Navotas River. Natukoy na ng MMDA ang dahilan ng pagkakasira nito na labis na ikinatakot ng mga residente sa Dampalit at Arellano Street na malapit lamang sa lugar. Ito'y lumikha ng takot kung magkakaroon man ng high tide at malakas na pagulan dahil hindi maitataas yung gate na magsisilbing kontrol ng tubig mula naman sa Manila Bay at maglalabas naman tubig papunta ng Manila Bay mula sa CAMANAVA kapag malakas ang ulan. Patuloy ang panawagan ni Mayor Jenny Sandoval na maging mahinahon dahil gumagana na raw o gumagawa na raw ng paraan ng MMDA at ng LGUs na mapabilis ang paggawa nito. Una na nagpahayag ang alkalde kamakailan na nakahanda sila sa anumang kaganapan na ilikas at ilagay sa ligtas na lugar ang mga aabutan ng malakas na pag-ulan at high tide ng mga residente. Sa pinalabas na video ng mga residente sa lugar, nakitang ipinilit na idaan ang nasirang barkong pangisda dahil low tide kaya tinamaan ang navigation gate. Ito na umano ang pangalawang pagkakataon na nagkaproblema ang naturang navigation gate. Noong una ay binutas na nagdulot ng mga pagbaha at ngayon naman ay pinilit na idaan ang barko na gwardyado pa ng Coast Guard. Inaalam pa kung kanino ang nasirang barko na hila-hila pa ng idaan sa naturang lugar. Para sa MBC TV Network News, ako si Edwin Duque, sama-sama tayo Pilipino.